Hello people! Super gabi na talaga lagi yung ating baon serye ma-upload. Kagabi pa lang, minarinate ko na itong chicken shawarma. Pwede talaga itong i-store lang sa freezer, damihan nyo, tapos i-divide nyo na lang. Wait lang, 1, 2, 3, smile. Dalawang chicken breast lang yung ginawa ko dyan. Enough lang talaga para sa baon nila. Hiniwa ko lang yan na pa-strips. Kung meron kayong chicken thighs, pero mas healthy naman kasi yung chicken breast. Tamang kutob-kutob lang yung pinaglalagay ko dyan. Garlic powder, onion powder, cumin, dried coriander, naglagay ako ng paprika, naglagay ako ng turmeric. Para balanse ang lasa, konting sugar. Naglagay ako ng paminta at syempre asin. At naglagay ako ng olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede naman kung ano yung gamit nyong oil dyan sa kitchen. Mekos-mekos lang natin yan. Tapos, pwede na yan i-store sa freezer or sa fridge. Fridge kasi kinabukasan ng umaga gagamitin ko yan. At ito na yung good morning people kanina. Umaga na yan. At kagabi din pala, naghiwa na ako nitong potato para iprito na lang kinaumagahan. Nag-a-advance ako ng 15 minutes sa regular na gising ko pagka ganitong mga kaganapan yung baon serye. Itong chicken shawarma, nagpiga ako dyan ng lemon, hindi nyo lang nakita. Basta nagpiga ako dyan while ko niluto yan. Hindi na ako naglagay ng oil dahil meron tayong oil, olive oil na nilagay. Madali lang naman yan lutuin dahil manipis naman yung mga karne dahil hiniwa natin yan ng manipis. Gamit ko dyan ang tortilla bread, tortilla or tortilla, ano ba talaga. Tapos, yung nilagay ko dyan na puti is yung garlic yan from Mama Nora na shawarma. May mga ganyan kasi silang pabigay na marami, kaya sayang kung itapon. Pero hindi yan expire ha, nung nakaraan ano pa lang yan, ilang araw pa lang yan na naibili. Tapos, ilagay na natin yung chicken, ilagay na natin yung fried na potatoes as fries. Naglagay ako ng pickles. Kayo kung gusto nyo ng fresh cucumber, pwede din pickles. Konti lang para hindi masyadong maasim. Then, sa mga batang to, gusto nila yung shawarma nila merong ketchup. Kaya nilagyan ko na ng ketchup para hindi na sila maglagay-lagay doon pagkakain sila. Then, ready na yung ating shawarma, guys. Iro-roll lang natin yan. Tapos, ilagay ko yan sa griller machine. Pwede naman sa pan. Pero pwede naman hindi na. Minsan nga, hindi ko na nilalagay yan. Dalawa lang yan. Tapos, namroblema ako dahil naubusan. Dalawa lang pala yung aking tortilla bread. Naubos na. Kasi di ba kahapon, nagfajita tayo. Saktong merong Arabic bread pa nga from Mama Nora din. So, yun yung ginamit ko sa isa. Dahil tatlo yan sila. So, yun na. Nag-succeed naman. Nilagay ko lang yan sa griller machine. Tapos, hinati ko lang yan para hindi naman masyadong mataas, mahaba pala. Para magkasya din sa kanilang lunchbox. Sa sauce naman, pwede kayong gumawa ng sauce na garlic, mayonnaise, yogurt, lemon, asin at paminta ng konti. At naglagay ako nitong from Baker's na pizza biscuit. Sobrang sarap nito. Nasarapan ako nito. Kaso lang yung mga bata, hindi nila inubos yung nilagay ko dyan. Naglagay din ako nitong M&M's. Sobrang cute ng mga M&M's, colorful. Naglagay ako ng konti lang naman. Hindi ako naglagay ng fruits kanina kasi nga yung meron kami dito is orange lang at yung mangga.
Yung mangga masyadong messy kaya hindi ko na nilagay. At yan lahat ang kanilang laman ng kanilang baon for today. Siyempre hindi mawala ang water. Thank you so much for watching.